Ba't na yung pang kusina ko na lalabas?
Hindi na na.
Binalik.
Tangina mo na talaga tayo mag... Wala kahoy dyan sa gilid-gilid eh.
Ayaw mo na sa akin, di na
Kahoy nyo? Hindi, asan kahoy? Yung Jenga. Yung mukhang Jenga pero ang laki. Wala na nga. May panggatong.
Sa likod wala ba?
Sunny.
Drone ako sa'yo, drone?
왜? 왜? 이거 버려.
여기 해도 돼? 여기 해도 돼?
더러워.
Sa akin sa'yo. Muli kang babalik kung kailang masaya na ko at limot na ang mga dulot mo. Mga sakit na dulot ng nakaraang kabaliwang matuturing na ngaya'y tinatawanan ko na lang. Sayang at di ako nakasabay sa'yo sa larong pinagbidahan mo't pinagbidahan ko. Akala ko pa naman ay ikaw na. Ba't ang ibigin ka? Yan ang tangi kong nalaman mo lang ang aking tayo para sa
아, 자 사람 불러? 요 남자.
Lasunin ng damdamin ay sasabihin mo ako'y makalmo. Kaya ko pa namang umibigat. Muli sana magpatawad ka suway hindi sa'yo. Kinausap mo ako at sabi mo ay sigaw ng puso mo'y ako. Mahal, sa piling mo, pinipili ko, totoo, titigan mo ba aking mata, mahalin kita, kaso di na pwede pa. Isang lingon na lang para ika'y makalimutan na sa ating
Mais, oh. Yeah.
Sadyang pinabayaan lang ang lahat ng bagay ay nilaan ko para
Ay, di pwede.
May cut ko ano.
Malaking pagkakamali ko na nagawa. Tila ba ang pangarap ko'y biglang nag-iba? Pero kahit na magbalik ka pa, ang tanging sigaw ng puso, hindi na pwede pa. Kinausap mo ako at sabi mo ay sigaw ng puso mo'y ako. Mahal, sa piling mo, pinipili ko, totoo, titigan mo ba aking mata, mahal pa din kita, Di na pwede pa. Sa gitna ng hindi ka kawalan sa akin pa. Pakiusap lang, tama na, tumigil ka. Hindi na kita
Kasi mo kayo.
Ah! B! Asan na yung ano? Pwede na to yung isa.
Ha?
Plato.
Achi mo kayo.
Yogi, yan.
Ano to? Inyo ba to? Di ba yung sa'yo? Plato din. Plato ko din. Akala ko sa inyo eh. Stress, stress ba?
Naman ako.
Yung baboy.
Akala ko, umalis ka para kumain yun.
Umalis? Kami ako
Galing.
Diyan lang ako.
Kanino to?
이건 뭐 이거?
Parang mag-ano tayo mag-ganon doon.
Chili.
Ay, ano ba?
있어야 돼. 일 있어야 돼.
Pare!
Wala na
남자 아니야. 남자 일.
उता उता हामी भन्दा।
Ano?
तिमीहरू जाने नै बाहिर? अरू तिनवटा एक लाइन भाग्यो।
Saan ba ilalagay niyan?
जाने नै भनेको।
Hindi, yung plato ni Kat.
म त्यो म तल।
Ito yung lagayan.
Ha?
Lagayan.
Lagayan.
Ayun o. Langgana sa likod.
Ayun, langgana. Okay yan.
Ano, ang laki naman. Ulit lang.
यहाँ?
Yung plato lang kayo babasagin.
Ito? Oo.
Yung isang plato babasagin.
Pwede ba kung lalagyan ng oil? Natin.
Di ba nakaisuklay naman yun? Dapat sausawan.
Sasawan.
Juice.
Sasawan eh, oil.
Uy, uy.
Pipino.
Akala ko may ano, suka, ano may pipino. Ah, ano na pipino lang pala.
Para isang ano na, yun nga. Ay, yung ano mo, Bing. Dito. Ano naman hinahanap mo? May tubig yan, eh.
존재 거. 아까 자동차 있어. hugasan mo kamay mo.
यिनीहरूले पार्टी गरेर भ्याउने सफा गर भन्ने जग्गा उठेर सफा गरेर भ्याउँछ कि जस्तो लाग्यो।
Yung ano nga, yung plato ni Kat na malaki. Trish, saan yung plato ni Kat na malaki?
Andun sa labas. Meron pa isa ata.
रिस उठ्यो होला नि त त्यही। हँ? रिस उठ्यो होला नि त, त्यही भएर क्यारे मिटिङ राख्ने।
Ito, Bi.
आफ्नो कल्चरले गर्नु पाएन नि त, अब यिनीहरूले हल्ला गरेर। के बोले तर्काइहाल्छ नि यिनीहरूले।
Ikaw na mag-garnish.
यो त म चाहिँ मिटिङ हुन्छ होला भनेर
Ilan ba tayo?
Grabe naman, hindi kami ano, tig-isa.
हँ?
बसेर मिटिङ
Kaya lang dalawa yun, kaya lang nangandito, kaya lang dalawa.
त्यो पानी
Hindi! Ano, dito tayo, ano dito?
हातै रहेछ।
Wala naman eh. Busy naliligo.
Oo, busy yun. Hindi pa nakasampa.
बन्द होला।
Okay na, nasa
Wala na guro.
Asan pa yan yun?
Natin
daw. Mango, Bi. Promise. Sige, ma. Harap, bro.
Hindi, walang ka-design-design.
Daddy
Te, ito, ito.
이거면
Akala ko ba dyan na Cardi?
Ha?
Cardi B, Cardi. Ba't wala sa dito? Ayaw mo ano, te? Yung walang ano na to? Ganunin ko na lang.
Ay, kukunin mo yung ano? Mama na.
조금만.
여기, 여기 놓고.
아니, 뭘 조금만.
뭘 안 돼!
조금만.
뭘 안 돼! 우유, 우유.